Todo ngalngal pa rin po itong si Mister Bato de la Rosa. Ito po ay tungkol sa kanyang drama ng mapatalsik nga si former Senate President Migz Zubiri. Abay, gusto sigurong i-justify na totoo yung mga luha na dumaloy sa kanyang mga mata at totoo yung pagyakap niya <laughs> sa asawa ni Zubiri. Siguro napakalaking pagkapahiya talaga ang nangyari. Ano ho. Pero yun nga, madalas kong sabihin, choice na itong si Bato de la Rosa na siya ay mapahiya. Choice niya rin po na siya ay magmaang-maangan, magbubububuhan at magpakatanga. <laughs> Para lang ma-impress yung mga taong gusto niyang ma-impress sa kanya. <laughs> Diyos ko po. Ano bang klaseng tao itong si De La Rosa? Ano ho? Yun nga, mukhang sinisisi niya itong artista group na kinabibilangan ni Mister Robin Padilla, Bong Revilla, Jinggoy Estrada at Lito Lapid. Sila daw yung nag-ignite or reignite. Okay? Para nga mapatalsik itong si Zubiri. The Artista Group or the Apat na Sikat is composed of the act of former action stars Jinggoy, Lito Lapid, Robin Hood, and Revilla. Yun yung apat. <laughs> Inallow daw si Senator Bong Revilla to join the session online. Dahil noong mga panahon na yon ay mukhang may iniindang karamdaman itong si Mister Bong Revilla. Inallow ng ilang miyembro ng Senado, pero tinutulan naman ni Migz Zubiri. Doon daw ata, yun ang isa sa mga dahilan. Kaya lalong nabuo yung idea na patalsak, patalsikin na nga itong former Senate President na ito. Pero kung babalikan natin si Mister De La Rosa, you see, wala ka naman sana palang kinalaman dyan. Dahil ang sinisisi mo kuno ay yung artista group. Pero yung dito sa artista group na ito, mukhang dalawa dito ay kapartido mo. Ay kung talagang may utak ka, may sarili kang pag-iisip, edi nag-stick ka kay, kay uh, Migz Zubiri. Kahit alam mo na wala na kayong alas at wala na kayong panalo. Doon siguro makikita ng taong bayan na meron kang paninindigan, na meron kang prinsipyo, at hindi sunod-sunuran sa partido na sinasabi niyo. Yan po ang nakakadismaya, yung sunod-sunuran kayo sa partido niyo. <laughs> Wala kayong pinagkaiba doon sa mga grupo ng, uh, sabihin na natin, ha, mga religious group na sinusunod yung kanilang, kanilang leader uh, sa dikta kung sino ang dapat iboto. Wala po kayong pinagkaiba doon. Ang ibig sabihin, wala kayong sariling pag-iisip. <laughs> Diyos ko, kawawa, ano ho, meron tayong senador na ganito na walang pag, sariling pag-iisip, sunod-sunuran at puro drama sa buhay. Ay talagang kawawa ang ating bansa. Pag, pag nadagdagan pa etong mga ganitong um, senador na katulad ni Bato de la Rosa, naku, good luck lang talaga.